Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Yung masalimuot na agawan ng, ano, ng posisyon dyan sa uh, Imus ang ating pag-uusapan ngayon, Susan, no?
Mm-mm-mm. Dalawa ba ang mayor dyan ngayon?
Dalawang mayor dyan. Yung isa nag, uh, nag uh, opisina.
Kahit dapat ay isa lang.
Yung isa nag-oopisina sa tanggapan ng alkalde, yung isa naman nag-oopisina sa ilalim ng puno ng mangga.
Dahil wala punong saging.
Oh, walang...
Ayan, sa puno ng mangga. Sa tapat ng...
<laughs> Oh.
Uh, ang, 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 ang Imus ay syudad na kasi, di ba? So, sa City Hall.
Oh, yan.
Sa mga gusto makasali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong screen.
Siyempre, pwede niyo lamang pong tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Matapos ilabas ng Korte Suprema ang desisyon na si Homer Saquilayan ang nanalong alkalde ng Imus noong eleksyon twenty ten, hindi pa rin siya nakakapasok sa City Hall.
Bantay sarado pa rin kasi ito ng mga taga-suporta ng dating Imus Mayor na si Manny Maliksi. Ah, naku, hanggang kailan naman kaya tatagal ang sigalot na ito? Eh, magsisimula na, Susan, ng ano ha, ang campaign period March twenty-nine.
Campaign period. Kaya para makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin mismo si Mayor Homer Saquilayan ng Imus. Good morning po, Mayor.
Magandang umaga po at uh, magandang umaga rin po sa inyong taga-panood at uh, tagapakinig.
Mayor, thank you for coming over. Oh. Salamat po sa inyo.
Mm-mm, naku, iniwanan niyo yung opisina niyo, yung inyong uh, sa ilalim ng punong mangga.
Uh,
Okay, Mayor, ikwento niyo nga sa amin yung uh, chronological. Ayan, sino po ba ang naluklok noong twenty ten? Mm.
uh, kasi ganito po ang nangyari. Kami po ay nagharap ng uh, eleksyon ng two thousand ten, uh, the first ever automated election ng uh, ating bansa. Nanalo po ako by eight thousand four hundred ninety-nine votes.
Mm-mm.
Siya po ay nag-file ng election protest sa R T C at uh, ito pong R T C ay nagpalabas ng uh, kaukulang ruling na di umano ako raw po ay uh, natalo by six hundred sixty-five votes.
Okay.
At ako po'y pinababa sa pwesto ng uh, lower court noong December twenty-eight, two thousand eleven.
Mm-hmm.
Halos midway po noong aking term. Uh, siya po ay nag-assume ng uh, pagiging uh, alkalde ng aming lungsod, samantalang dinidinig yung aming motion for uh, reconsideration sa Commission on Election. At inabot po kami ng halos siyam na buwan at kalahati bago tuluyang nag-desisyon uh, ang Comelec en Banc na ako talaga ang tunay na nanalo ng eleksyon noong two thousand ten. Uh, yun po ay uh, September fifteen, kung hindi po ako nagkakamali, two thousand twelve. At uh, bago po i-implement ng uh, Commission on Election en Banc yung kanilang ruling, sila po ay tumakbo sa Supreme Court at humingi ng T R O at napagkalooban naman po ng uh, Temporary Restraining Order noong October eleven, two thousand twelve at inabot po ng uh, mahigit limang buwan bago po nalip ng uh, Supreme Court ang uh, T R O at doon po ay pinagtitibay ng uh, Korte Suprema ang uh, nasabing hatol ng Commission on Election en Banc na ako ang tunay na nanalo ng two thousand ten at uh, yung pong kanilang uh, kautosan ay immediately executory.
Ito po yung kautusan ngayon ng Supreme Court.
Yun po yung kautosan ngayon. Opo.
Oo, so yung kampo naman ni Maliksi, iginigiit, Joel, na mananatili ang dating alkalde sa City Hall hanggat hindi dinidinig ang kanilang pag-uusap.
Alright, alright. Uh, baka kasama rin natin ngayon si dating Imus Mayor Emmanuel Maliksi mula mismo sa Imus, Cavite. Uh, Mayor, magandang uh, umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Kayo naman po, ikwento niyo po <laughs> yung chronological uh, event uh, kung paano po, ano, paano po, uh, well, uh, sa inyong paniniwala, kayo po nanalo.
Uh, yung nabanggit po ni uh, Mayor Saki kanina, uh, yun po yung uh, chronological order ng aming pong naging kaso.
Mm.
Papaliwanag ko na lamang po yung naging uh, kaso ngayon, ano, kung saan nakapag-file po ako ng uh, motion for reconsideration.
Hmm.
So, lumabas po yung desisyon ng uh, Korte Suprema at uh, sabi nga po doon, uh, talo daw po yung aking kaso ng eight seven vote. So, nakalagay rin po sa rules of court na pagkatapos po ng isang desisyon, uh, karapatan pa ho ng isang aggrieved party, na katulad ko, na makapag-file pa ng uh, motion for reconsideration. Uh, lumabas po yung desisyon noong pong Friday lamang. Kaya po nung uh, Lunes, nag-file po ako ng uh, motion for reconsideration. So ito po yung aking pong ipinaglalaban sapagkat uh, mayroon pa ho akong uh, legal remedy na available po sa atin.
Okay. Uh, alright.
Ah, ah, oo.
Uh, well, ganun din po ang tinahak na daan ni Mayor Saquilayan before. Nung uh, siya po ay inutusan ng uh, lower court na uh, umalis sa pwesto, uh, nag-file ho sila ng motion, umalis ho sila sa pwesto uh, habang uh, dinidinig yung kanilang motion. Ang uh, gusto mangyari ni Mayor Saquilayan ngayon, eh baka dapat ganun din po ang gawin ninyo, na habang kayo po ay uh, humihingi ng uh, apila sa Korte Suprema, eh baka pwedeng uh, bumaba muna kayo at umalis kayo sa City Hall.
Papaliwanag ko lamang po yung nangyari noong, uh, noong last last year. No? Lumabas po yung desisyon ng R T C. November po yun. At uh, nakalagay pa nga ho sa batas na po pwede pa rin po silang uh, kumuha ng T R O. At uh, hinintay po natin na makakuha po sila ng uh, T R O na hindi po nila nakuha, hindi po nila nagawa. Kaya nag-lapse po yung time na binigay po sa kanila ng, ano, ng korte. Kaya po noong uh, December twenty-eight last, last year, uh, noong pong umaga, nabigyan po ako ng writ of execution ng R T C mismo kung saan dapat uh, magbigay ng writ of execution. At nung hapon po noon, binigyan po tayo ng recognition na uh, galing po ng D I L G. So hawak po itong dalawang importanteng dokumento po na ito, nakapag-assume po tayo ng ating pong pwesto noong pong December twenty-eight po na yon.
Mm-hmm.
Ngayon po, ang pinag-uusapan, Hindi po nila hawak yung mga necessary documents. Yung mga pinapakita po nila na writ of execution nanggaling po sa COMELEC. Ang dapat pong pinanggalingan ng writ of execution ay yung uh, court of origin. Sa kaso po namin, nang simula po yung kaso sa R T C, dapat doon po manggaling ang writ of execution.
Mm-hmm.
So dito pa lamang po alam natin na mali na po, di po ba?
Mm-hmm. Okay.
Pangalawa,
Mayor Saki.
Mm, uh,
Uh,
hindi pa ho sila recognized ng uh, D I L G nung sila po ay lumusob po dito.
mm-hmm.
At uh, pinapaliwanag nga po namin sa mga tao na meron pang isang uh, legal step na available pa ho sa atin. At yun nga po yung paghahain ng uh, motion for reconsideration.
Okay. Uh, Mayor Saki, yung sa- sinasabi po, yung ano daw eh, dapat galing sa uh, uh, korte o at uh, hindi pa yata kayo, oo, hindi pa kayo recognize ng D I L G.
Mayor Saki? Court of origin, uh, which is the lower court. Uh.
Meron ba tayong mga ganong dokumento?
Ah, siguro, uh, baka hindi, hindi naman po ako abogado. At uh, alam, ang, ang lahat po ng electoral protest, kumbaga ito po'y unang dinidinig sa mga korte natin, ang may final say at may final judgment yan ay ang Commission on Election. Doon po sa Commission on Election, napatunayan nagkamali ng hatol yung huwes. At kaya nga po itinama ng Commission on Election yung maling hatol ng huwes para ha, mabigyan ng katarungan yung mga katulad ko na nabigyan ng maling hatol ng isang uh, buktot. Sabihin ko ng buktot na huwes. Uh, mali po yung sinasabi niya na kailangan ibalik pa sa Court of Origin yung, yung aming kaso. Paano mangyayari ibabalik sa Court of Origin? Yung pong huwes na nagdesisyon, ako'y talo, retiro na ngayon.
Mm.
Nag-retire na.
Mm-hmm.
Paano? Pa, paano? Mahahabain lang masyado ang proseso samantalang uh, na, nasa saad sa saligang batas, all electoral uh, protest uh, ay hahatulan ng Commission on Election dahil sila ang merong sole responsibility sa lahat ng mga eleksyon na nangyayari sa ating bansa.
Mm-hmm.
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 Ano pa pwede niyong gawin sa nalalabing ilang araw ng uh, panunungkulan po ninyo? March twenty-nine, magsisimula na po yung uh, campaign period para ho sa lokal.
Ako po'y nakikipaglaban para makamit ko ang hustisya. Hindi ho yung para ako'y makaupo, malayo man o malapit man ang eleksyon.
Oo.
Yung hustisya po ang pinakikipaglaban ko rito. Yung tamang uh, uh, pagpapatupad ng batas, rule of law. Uh, ako ho, uh, uh, sabi ko nga, sakit lang ng ulo ang aabutin ko kung uupo ako. Dahil ba- bawal na ang mga, mga financial assistance, bawal na ang mga disbursement, bawal na lahat.
Ah, pero ah, ang ipinakikipaglaban ko rin yung karapatan ng aming mga mamamayan na pumili ng ah, tamang manunungkulan sa bayan. At ah, ah, yung tunay na mandato ng higit na nakararaming mga botante sa aming bayan, ang uh, pinakikipaglaban ko rito bukod sa hustisyang ah, gusto kong makamit para sa akin.
Alright. Uh, Mayor Manny.
Okay, si Mayor Manny, uh, gusto niyo po sumagot sa sinasabi po ni Mayor, parehong Mayor, <laughs> Mayor Saki, ayan, oh,
Mayor Saki, oh.
Apo.
pati kami nalilito na. Eh, oh.
Apo, uh, ako rin po ay hindi isang abogado, no? Pero napakalinaw naman po doon sa rules of court. Siguro dapat uh, mabasa natin kay Mayor Saki yun. Kasi lahat naman po ng tao sa ilalim po ng konstitusyon ay may mga karapatan. At ang nakalagay po doon na pagkatapos po ng, uh, ng isang desisyon, ang uh, magbibigay dapat ng writ of execution ay yung pong uh, court of origin. Kahit wala na po doon siguro yung uh, huwes na sinasabi niya, meron naman pong kapalit po yun. At may mga proseso po ang uh, ating pong batas. Sinasabi niya na susundin niya yung rule of court. Bakit ayaw niya sundin yung tinatakda na guidelines ng rules of court? Di ba?
<laughs> Okay.
Uh,
Mm-hmm, okay.
Okay. Mm.
pare-pareho naman, pwede namin sabihin na mahal namin yung mga taong bayan.
Oo. Ba?
Mm-hmm.
Eh, pero yung ginagawa nila na kaguluhan dito, pinupuwersa ako na bumaba, na hindi pa dapat dahil meron pa ho tayo mga legal remedy na available sa atin. Eh, parang pinapakita lamang niya na mas mataas pa sila sa batas.
Alright.
Mm-mm. Siguro maganda bago natin na
Kami po dito,
Kausapin natin ang Supreme Court.
tanungin pa sila. Oo.
Oh.
ayaw po namin nakaguluhan eh.
Mm.
Kausapin natin ang Supreme Court. Nasa linya natin si Attorney Tutor Te, ang uh, spokesman ng Korte Suprema. Attorney Te, good morning. Si Joel po, tsaka si Susan po ito.
Good morning, Joel and Susan.
Good morning po. Uh, attorney po, uh, ano po ba yung naging basihan ng Korte Suprema sa naging desisyon na ibinasura po yung petisyon ni Maliksi at kinumpirma na si Saquilayan ang nanalong alkalde ng Imus?
Ah, well, malinaw naman po dun sa sa nakasulat sa decision. So, hindi ko na siguro uh, uulitin, no? Dahil mal, uh, malinaw na may findings yung yung korte uh, tungkol dun sa election protest na na dinecide. Ang pinag-usapan dun ay kung ano yung kahalagahan ng digital ballot images, kung anong kung anong timbang nun sa ebidensya, no?
Mm.
At pinag-usapan ng korte yon at ang sabi ng korte eh yun po ay matimbang. At dahil doon ay naging naging konsiderasyon yon doon sa sa desisyon ng Korte Suprema kung sino po yung nanalo batay doon sa desisyon na sinulat ng Korte Suprema.
Okay. Uh, Attorney, bakit ano, inabot ng limang buwan bago na desisyonan ng uh, Supreme Court itong uh, kasong ito?
Well, uh, Joel, uh, unang-una ang titingnan po natin dyan, ano, dahil lahat, lahat naman po halos ng mga kaso galing sa COMELEC, lahat, lahat, lahat ng kaso galing sa ibang agencies ay umaakyat ng Korte Suprema, no? At siguro ang tingnan po natin doon, eh, ang Korte Suprema ay iisang Korte Suprema, labinlimang uh, justices po yan, at hindi lamang ito ang kaso na nahawakan nila. Kahit nag ipa-prioritize po nila yung mga kaso, eh talagang eh, tao lamang po ang mga justices, no? At uh, una po yun. Pangalawa, it's a collegial court, no? Hindi iisang tao ang nagdedesisyon, nagbobotohan sila. So depende po yan, nagbabalitaktakan sila sa loob, nagdedebate, nagdidiskusyon, nag, uh, pa, nagpapalitan ng kuro-kuro at uh, nag, pinag-uusapan yung mga, yung mga draft na ginagawa ng justices at kung nagsasang-ayon, eh bumoboto. So meron pong give and take ho yan. So sa, sa proseso ho ng debate, sa proseso ng pagbalitaktakan nila, eh siguro nagkakaroon ng pagbabago sa mga decision, nagmo-modify, nagpapalit, nagsusulat uli, bago nagkakaroon ng final decision, no? So yun po ay talagang necessarily may konting, may konting oras na kakainin ho yan.
Mm-hmm.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay.
Attorney, ngayon po eh medyo dalawa ho ang mayor ng ano ng Imus, ano, dahil tutol po si dating Imus Mayor o si May, Mayor Manny Maliksi na ipasa yung kapangyarihan dito kay uh, Mayor Homer Saquilayan dahil hindi pa raw tapos yung pagdinig sa apela niya laban sa nasabing desisyon. Paano ho ba dapat ang proseso dito at uh, sino ho yung dapat mangibabaw?
Uh, unang-una po, hindi hindi ko po papel na sabihin kung sinong mangingibabaw. Ano?
Mm-hmm.
Ang uulitin ko lang po ang ang sinabi ng Korte Suprema dahil hindi ko po pwedeng palitan, pwede, hindi ko pong bagu, pwedeng baguhin yung sinabi ng Korte Suprema. Ang tanging Korte Suprema lamang ang pwedeng magbago niyan. Ang sinabi ng Korte Suprema ay dinismiss yung petition, inaffirm yung resolution ng, ng COMELEC. Ang resolution ng COMELEC ay dineklara si Mister Saquilayan bilang duly elected mayor at ang sinabi ng Korte Suprema sa desisyon nila, immediately executory. At may binigay na dahilan ang Korte Suprema kung bakit immediately executory. Ang sabi ng Korte Suprema sa desisyon nila kung bakit immediately executory dahil ang naiiwan na term of office ay less than five months. Hindi ko na po dadagdagan, hindi ko na po babaguhin.
Mm-hmm.
Yan lamang po ang sinasabi ng Korte Suprema. Hindi ko po papel dito bilang P I O chief na sabihin kung sino dapat mangibabaw.
Mm. <laughs> Okay.
Alright, pero uh, kung immediately executory po yan, uh, meron pa hong recourse si uh, dating Mayor Manny Maliksi na tumakbo't mag-file ng appeal ho doon sa desisyon ng Supreme Court.
Ah.
Joel, yun po yung yun nga po yung kaya ko po inulit na ang sabi ng, ng Korte Suprema, this decision is immediately executory considering that the remainder of Saquilayan's term of office is only less than five months. Mm. That is a direct quote. Ngayon po, uh, katulad ng sinabi ko kanina, yun po ay isang desisyon na ibinaba ng Korte Suprema ng Pilipinas at ang tanging pwede magbago ng, ng desisyon ng Korte Suprema ay ang Korte Suprema. Mm. At siguro, ang sasabihin po natin ngayon eh kung may pagbabago sa desisyon na yan. At batay po sa nalalaman po natin, yun po ay desisyon na hindi pa nagbabago.
Alright, alright.
So, yun lang, yun lamang po ang sasabihin ko po dyan na wala, uh, mula nung nilabas po yung desisyon ng Korte Suprema, sa desisyon na yan, uh, sa, sa, sa kontrobersiyang ito ay hindi pa ho nagbabago ang desisyon ng Korte Suprema.
Tama, tama.
So, sa, as of the moment, that particular uh, decision still stands.
Alright. Attorney, thank you.
Okay, maraming salamat. Si Attorney Theodore Te, siya po ang tagapagsalita ng Korte Suprema.
Salamat.
Ayan.
Puntahan natin si, ano, si Mayor Manny.
Si...
Oh, immediately executory, ex executory daw po ito, Mayor uh, Manny.
No,
Uh, <laughs> hindi daw pwedeng baguhin to ng nino man.
Opo. Nakalagay nga po doon sa dispositive part ng uh, desisyon na immediately executory. So siguro tanungin natin, no, si uh, Ginoong Te, kung uh, magpa-file po ba ng motion for reconsideration ng isang aggrieved party na katulad ko sa Supreme Court, eh magkakaroon ba ng stay doon sa execution ng order? At malinaw na malinaw doon sa rules of court po nila na gano'n po dapat ang mangyari.
mhm.
Kaya nga po pagkatapos ng matanggap natin yung desisyon ng Korte Suprema, hindi naman po natin nilalabag ito, no? Ginagawa lamang po natin yung legal remedy pa na available sa atin. Nag-file po tayo ng motion for reconsideration. Hindi po tayo nag-aapila.
Mhm.
Nagpa-file po tayo ng motion for reconsideration sapagkat ang ating pakiramdam ay hindi po talaga natalakay ang lahat po ng mga points sa ating pong kaso.
Mhm.
At yun lamang po ang ating hinihiling dito, na tapusin po yung proseso, uh, marinig yung ating motion for reconsideration, at kung ano po ang magiging desisyon ng Korte Suprema pagkatapos po hilingin yung ating pong uh, motion for reconsideration, ay ating pong irirespeto.
Mm, alright.
Mhm.
Uh, mukhang hindi bago kay Mayor Saki ito eh, kasi uh, your case is one for the books, ha?
Um, uh, oh, natatawa si Mayor sa akin. Mhm.
Ah, paikot-ikot lang tayo eh.
<laughs> Natatawa kayo. Oh.
Mhm.
Uh,
Paikot-ikot lang tayo.
Mhm.
Ako, ganito lang kasimple. Ah, kung may natitira pang uh, konting kahihiyan sa aking katunggali, sana naman po ipagmakahiya niya yung uh, aming bayan. Yung aming bayan po ang pinagmulan, bayang pinagmulan ni Cardinal Tagle. Ah, yung pong aming mga kababayan ay nabibilad sa napakalaking kahihiyan, hindi lamang po dito sa ating bansa, kundi sa buong daigdig na rin na naaabot ng ating mga uh, media.
oo nga.
Ah, sana nga po mapag-isip-isip niya na ang kanilang ipinakikipaglaban ay mali. Uh, ito po'y Napakalinaw na pagsuway sa pinag-uutos ng uh, Korte Suprema. Uh, ako ho, bilang alkalde ng uh, lungsod ng Imus, nananawagan sa kanya na hindi ko naman ho inaalis na uh, mag-opisina siya kung gusto niya mag-opisina sa City Hall. Ang ayaw ko lang ho yung nangyayari sa bayan namin for the past three days, for the past four days. Ang lahat ho ng kalye papunta sa City Hall may barikada, manned by their men and policemen. Lahat po ng mga, mga access sa City Hall, sarado ang gate, ang mga tao, akala mo uh, lahat uh, kine-check up, uh, nakakasagabal sa normal na transaksyon ng uh, pamahalaang panlungsod ng Imus. Kahapon po, nagpatawag ako ng isang emergency meeting sa mga department heads. Pinagbawalan niyan lahat para umattend ng meeting. Ang sa akin po, kung gusto niya huwag umalis sa pwesto niya, doon siya. Pero huwag siyang makikialam sa mga transaksyon ng uh, City Hall na kung saan ako na ang may poder ngayon ayon sa kautusan ng Supreme Court. Kung gusto niya doon matulog, doon siya matulog. Pero huwag siyang makikialam sa mga transaksyon sa City Hall. Dahil na ako, ako na ang may sole responsibility na magpatakbo ng City Hall ngayon.
Okay, Mayor Manny, sagot po niyo.
Ah, gusto ko lamang ah, sabihin kay Mayor Saquilayan na tayo po ay may kahihiyan pa sa ating sarili, no? At yung sinasabi niya na nalalagay sa kahihiyan ng aming bayan, yun nga po ang aking panawagan. Kasi nga unang-una, nakakahiya nga po, no, na narinig pa lamang niya sa media yung pong desisyon, eh nagrarally na po siya. Tapos uh, pinapakita tuloy niya na hindi siya makapaghintay sa tamang proseso. Pangalawa, uh, yung sinasabi niya na siya na daw ang mayor, hanggang sa kasalukuyan po, ang pinapakinggan pa rin ng ating kapulisan at ang nirecognize pa rin po ng uh, D I L G ay ako. Kasi kung hindi po tayo lehitimong mayor dito, hindi sana pinababa na po tayo ng ating po mga kapulisan. At uh, mismo ang D I L G na po ang nagpababa sa atin. Kasi nga po, alam ng lahat ng mga ahensya na meron pang natitira na legal option po sa atin. At yun nga po yung ating pong ginawa.
Mm.
Karapatan po ng isang ordinaryong tao na katulad ko na mag-file pa ng motion for reconsideration. At dahil nga po dito, mm.
Okay, pahabol ko lang. Oh.
tayo pa rin po ang lehitimong mayor sa lungsod po ng Imus. At yung lahat ng kanyang mga ginagawa na aksyon, katulad po ng pagpapatawag ng mga department heads, eh syempre po illegal po yun. Kaya nga po ang aking sinasabi, dapat uh, marisolba muna, no, at matapos yung proseso na mapakinggan yung ating pong uh, uh, motion for reconsideration.
Okay.
Pagkatapos po noon, kung ano po ang sasabihin ng Korte Suprema, tayo po ay susunod at tatalima. For the meantime, sana wag na muna siya manggulo. Wag na muna siyang uh, gumawa ng mga aksyon sapagkat ang naapektuhan ng taong bayan, nagkakaroon ng kalituhan.
Eh sana,
Okay.
Uh-huh.
hintay na muna niya, katulad ng ginawa ko, bago ako nakapag-assume, hinintay ko rin, di ba?
Eh, sige, uh, speaking of uh, taong bayan sa Imus, eh.
Ah, dapat basahin niya maigi yung nakalagay sa batas.
Uh-huh.
At uh, siguro kausapin din niya mismo ang kanyang mga abogado para alam niya yung sinasabi niya.
Alright, alright.
Okay, babalikan natin si Mayor, uh, si Mayor Maliksi at si Mayor Saquilayan. Kumusta naman kaya yung operasyon nila dyan sa Imus? Apektado kaya ito ng alitan ng dalawang panig?
Malamang, malamang. Alamin nga natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Maki!
Magandang uh, umaga sa inyo, Joel, uh, Susan. Uh, ang napakainit ng uh, inyong balitaktakan dyan.
Nasa Imus pala ito, no?
Uh, sumasabay sa summer, eh, no?
Oo.
Uh, sana Pasko na para let's uh, give peace on earth.
Mm-mm.
Kapapasko lang eh. Ano ka ba naman?
Oo, oo.
Dito normal naman yung operasyon ng uh, Imus. No? Uh, tinanong natin ng mga, mga empleyado rito. Normal naman na nagpapatuloy yung kanilang business order of the day. No, pwede pumunta rito at uh, yung mga usapin ng uh, pag-rehistro at kung ano man ay nagpapatuloy ngayon sa munisipyo. Ang uh, kung makikita nyo, nagdadagsaan na rin yung mga tao. Pero may mga uh, mga kakaibang pulis na nandito, yung mga pulis na augmented force. Sir, kayo po ang team leader, ha?
Opo, ah, magandang umaga po sa inyo.
Good morning, sir. Opo. Ay, ilan po ba kayo at sa kayo galing at ano po kautosan sa inyo ng inyong uh, provincial director?
Ah, kami po eh, ha, sa buong ano, sa buong kapulisan po dito sa Cavite, mga augmented na C D M ay ah, total strength namin ay forty-four.
Mm. Mm. Mm.
So, yun ay utos galing sa aming provincial director, si Police Senior Superintendent Alexander Ra- De Guzman Rafael po.
Oo. Mm. Kayo po ay para magpanatili ng uh, kaayusan.
Opo, para mapanatili po ang kaayusan. Bagamat na may konting hindi pagkakaunawaan ng both sides, eh, nandito naman po ang buong kapulisan ng ano.
Mm. Mm-hmm. Yung mga ilang nakarang araw hanggang ngayon, meron bang nag na, natalang insidente na nang alam na medyo unruly, gano'n?
Ah, so far, nung di kagaya, hindi katulad ng isang araw, meron talagang ano, nag, nagkaroon ng problema.
Mm. Mm.
Pero the past two, two days naman po, opo, napapakiusapan.
Napapakiusapan naman. O, napansin ko nga, wala ka naman baril, eh, no?
Ah, wala po, wala, hindi, oh.
Uh, uh, ayan, talagang, oh, pakiusapan lang ang talagang mangyayari, no?
Kasi sa C D M contingent, bawal po. Opo, opo.
Ay, salamat, salamat, sir. Itong, uh, Joel Susan, itong uh, Imus, itong munisipyo, katabi lang itong uh, simbahan. Ito, makausap natin itong, ay, ma'am, galing po kayo simbahan.
Opo.
O, anong nangyari dito? Anong ang nais niyo sa inyong uh, ano, bayan?
Ah, na magkaroon na po ng ano kapayapaan dito dahil kasi alam ko na lagi nilang pag may upong mayor, laging <laughs> pinababa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sana ma- mag-ayos na sila at maging mapayapa ang kung sino man ang nararapat.
Hmm. Oo. Mm. Yan, oh, nag-ring yung bell.
Kaya, <laughs> oo nga po, yun.
Saktong-sakto, ah. Oh. Siguro mensahe na rin yan sa ating mga uh, umuupo at uh, tumatayong mayor na sana magkaroon na rin ng kapayapaan. Hindi na rin kasi bago ito, no? Sa, Susan, sa Cebu, sa Bulacan, Pasay, pag nagkakaroon ng ganito, usually nang aapektuhan talaga yung mamamayan eh. Kaya yan, uh, ang, ang sigaw ng mamamayan sa kanilang dalawa ay?
Kapayapaan.
Yan, kapayapaan. Yun ang last, last word namin sa inyo. Balik sa inyo.
Salamat, Maki. Ayan, no, siguro narinig naman ni na Mayor Maliksi at Mayor Saquilayan yung, uh, yung uh, panawagan po ng ilan nating mga kababayan dyan sa, sa Imus, Cavite. Siguro, oh, kunan natin ang final message itong si, uh, si Mayor Maliksi. Mayor?
Um, ako po, no, ay uh, sabi ko nga kanina, susundin po natin kung ano po yung uh, magiging desisyon ng Korte Suprema pagkatapos po natin makapaghain ng uh, motion for reconsideration. Hindi po ako tatagal ng uh, labis pa sa isang araw kung magdedesisyon po agad ng Korte Suprema. Sapagkat uh, ang pinakamahalaga naman po dito, no, ay yung karapatan lamang ng isang ordinaryong tao na katulad ko na meron pa hong uh, available na legal remedy at uh, pagpa-file nga po ng motion for reconsideration. Uh, tapusin po natin ang proseso. Hindi po yung uh, naririnig pa lamang desisyon noon, eh, nagrarally na agad at uh, nagko-cause na agad ng kaguluhan. Ako po, hindi po ako violenting tao. Hindi po katulad ng iba dyan na nagrarally na agad at pinipilit po tayo pababain. At uh, sabi ko nga po sa inyo, kung hindi po tayo kinikilala na ngayon ng D I L G at kumpleto ang kanilang dokumento, bababa naman po tayo. Eh kaya lang po, hindi po kumpleto yung mga dokumento nila. At binasa ko na rin, sinabi ko sa inyo, yung mga proseso, meron pa ho tayong karapatan sa ilalim po ng batas na makapaghain pa ng motion for reconsideration. Siguro po napakalinaw niyaan. Kaya ngayon lamang po ang aking gustong sabihin at uh, gusto ko po manawagan din sa lahat po ng ating mga kababayan na sana, no, doon po sa mga nangyari na ito, uh, tingnan po nila talaga kung sino po talaga dapat ang karapat-dapat na kanilang ilalo siguro sa susunod po siguro na darating na botohan.
Oh. Okay, maraming salamat po, Mayor Manny.
Ulitin ko po.
Mm. Salamat po, Mayor Manny Maliksi. Samantala si Mayor uh, Homer Saquilayan, mensahe po natin at uh, kaugnay po nitong uh, nangyayari pa dyan sa inyong lugar sa Imus.
Sige po.
Sa aking uh, kababayan, Ginoong Manny Maliksi, nagsalita na ang Korte Suprema. Sana tigilan na natin ang kasinungalingan, tigilan na natin ang panlilinlang sa ating mga kababayan. Ito na siguro ang tamang pagkakataon para kung sino man yung nagkasala sa bayan, humingi ng kapatawaran.
Darating na naman ang eleksyon, haharap na naman tayo sa bayan. Kung puro kasinungalingan at panlilinlang ang ating puhunan, eh, dadating ang araw na ito'y ating pagsisisihan. At uh, sana, uh, wag nang magkaladkad ng mga ahensya ng gobyerno katulad ng D I L G at kung sino-sino. Sundin na lamang sana yung rule of law. Ito na yung uh, tinakda ng Korte Suprema. Ako ang sinasabi nilang tunay na nanalo ng eleksyon ng two thousand ten. Immediately executory ang desisyon ng Korte Suprema. Dapat siguro sumunod sa ipinag-uutos ng ating kataas-taasang hukuman. Yun lamang po. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyo lahat.
Okay, maraming salamat po kay ah, Mayor Manny Maliksi at kay Mayor Homer Saquilayan para po sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.